Naranasan mo na bang maramdaman na may isang bagay na naghihintay para sa'yo, ngunit tila nasa abot kamay mo lang? Cancer, hindi ito basta pagkakataon. Ang uniberso ay matagal nang binubulong ang iyong pangalan, inihahanda ka para sa isang sandaling maaaring magbago ng lahat. Ang mga pintuang minsang nakasara ay nagsisimula ng manginig, ngunit magbubukas lamang kung handa na ang iyong puso. Marahil napansin mo na ang mga palatandaan, ang biglang pagdampi ng kilabot, ang mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, ang panaginip na palaging bumabalik. Hindi ito basta-basta. Ito ay mga mensahe mula sa di nakikitang daigdig. Manatili ka rito, Cancer. Dahil matapos ang sandaling ito, hindi mo na muling makikita ang iyong buhay sa parehong paraan. Cancer, napansin mo ba? Nagbabago ang iyong enerhiya nitong mga nakaraang araw, nararamdaman mo ba ito? Ang katahimikan sa paligid mo ay hindi kawalan, ito ay banal. Ang uniberso ay tila humihinga ng malalim, naghihintay sa sandaling handa ka na para sa susunod na yugto ng iyong buhay. Bawat pagkaantala, bawat luha, bawat gabing tahimik na nagtanong ka, kailan naman para sa akin? Lahat ng iyon ay bahagi ng banal na oras ng tadhana. Tingnan mo, Cancer, ang puso mo ay hindi nahuhuli. Ito ay umaayon. Ang pintuang malapit ng bumukas ay hindi lamang tungkol sa oportunidad, ito ay tungkol sa kapalaran. Isang biyayang matagal nang naghihintay, habang pinapagaling ng iyong kaluluwa ang sarili nitong sugat, upang muling magtiwala, muling maniwala. Kaya huminga ka ng malalim. Ngayong gabi, habang nakikinig ka, hayaang manahimik ang iyong puso. Dahil ang mensaheng ito ay hindi basta napunta sa iyo, natagpuan ka nito dahil sa wakas, naroon ka na sa lugar kung saan nagsisimulang gumalaw ang iyong tadhana. Ang enerhiya sa paligid mo. Bago dumating ang isang malaking pagbabago, nagiging tahimik muna ang uniberso. Para sa iyo, Cancer, ang katahimikang iyon ay banal, iyon ang sandali bago bumangon ang alon. Marahil napansin mo na ito, ang kakaibang katahimikan sa iyong mga araw, ang mabagal na pagdaloy ng oras, o ang mga kaisipang paulit-ulit na bumabalik sa iyong puso. Hindi iyon kawalan, Cancer. Iyon ay paghahanda. Ang uniberso ay maingat na inaayos ang mga piraso ng iyong buhay upang lumitaw sa wakas ang tamang pintuan. Kamakailan, bitbit mo ang mga damdaming hindi mo madalas banggitin, ang bigat ng paghihintay, ang kirot ng kawalang katiyakan, at ang tahimik na panghihinayang ng pagbibigay ng lahat, ngunit kakaunti ang kapalit. Ngunit sa bawat sandaling iyon, may puwersang humahawak sa iyo, pananampalataya. Ang tahimik na pag-asang balang araw, maintindihan mo rin ang lahat. Bawat dasal na iyong ibinulong ng walang nakaririnig, bawat luha na tahimik na dumaloy sa iyong unan, hindi iyon kailanman binaliwala.
Ang langit ay nakamasid. Ang mga anghel ay nagbibilang. Alam mo, Cancer, ang puso mo ay dalisay, marunong umibig ng walang kapalit, marunong magtiis sa bagyong hindi kakayanin ng iba. Kaya matagal ang iyong paglalakbay. Dahil ang mga biyayang darating sa iyo ay hindi basta-basta, ito ay mga banal na gantimpala para sa kaluluwang natutong maghintay, magmahal, at maging matatag sa gitna ng sakit. Isipin mo ang isang butil ng binhi sa ilalim ng lupa. Sa dilim, iniisip nitong nakalimutan na siya. Nagtatanong kung darating pa ba ang liwanag. Ngunit ang totoo, ang paglago ay nagsisimula muna sa ilalim ng lupa. Kailangan munang tumubo ang mga ugat bago lumitaw ang bulaklak. At diyan ka eksaktong naroroon ngayon, Cancer. Hindi ka nawawala, lumalago ka sa katahimikan. Habang hindi ka pa nakikita ng iba, ang espiritual na daigdig ay nakamasid. Ang pailaw ng iyong kandila, ang mga dasal mo bago matulog, ang mga panaginip na paulit-ulit na bumabalik, lahat iyan ay mga palatandaan ng pagkakaayon. Maaaring napapansin mo rin kamakailan, isang paru-parong dumapo sa iyong bintana, isang kantang parang sumasalamin sa iyong puso, o ang biglang lamig ng hangin kapag may isang tao kang naisip. Hindi iyon basta pagkakataon. Iyon ay mga kumpirmasyon. Sabi ng matatandang Pilipino, kapag may kakaibang hangin sa gabi, may dalang balita ang langit. Kaya kung naramdaman mo ang simoy na iyon, o nakita mong kumikislap ang ilaw habang nananalangin ka, tanggapin ito bilang pahiwatig ng langit, isang mensahe na may gumagalaw para sa iyong kapakanan. Ngayon, sinusubok ng uniberso ang iyong kahandaan, hindi sa pamamagitan ng sakit, kundi ng pagtitiyaga. Tinutukoy nito, kaya mo bang maniwala kahit wala ka pang nakikitang resulta? Sapagkat tanging mga pusong nagtitiwala sa hindi nakikita ang makapagbubukas ng mga pintuang banal. Kaya kung pakiramdam mo'y nag-iisa ka, tandaan mo ito, hindi ka kailanman nag-iisa sa iyong katahimikan. Ang Diyos ay pinakamalapit sa mga sandaling akala mo'y nakalimutan ka na niya. At sa lalong madaling panahon, ang mga bagay na minsang nakatago ay mabubunyag, gaya ng bukang liwayway matapos ang mahabang gabi. Magtiyaga ka, mahinahong kaluluwa. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, dahan-dahan ngunit tiyak. Ang landas na minsang sarado ay muling nagliliwanag. At ang pintuang matagal nang nakasara ay malapit nang bumukas, tahimik, marahan, at ganap sa mismong sandaling marinig ng langit ang iyong bulong. Handa na ako. Ang mensahe o palatandaan mula sa uniberso. Dumarating ang isang sandali, Cancer, kung kailan titigil na ang uniberso sa pagsubok at magsisimulang magpahayag. Ang sandaling iyon ay malapit na, at nagsisimula nang magpakita ang mga senyales, kahit hindi mo pa lubos na nauunawaan. Napansin mo ba kung paano may mga bagay na paulit-ulit na nangyayari nitong mga araw?
Ang parehong numero na lumalabas sa iyong telepono o orasan, labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o tatlo oras tatlumput tatlo minuto. Ang parehong awitin na tumutugtog tuwing nagiging magulo ang iyong isipan. O ang parehong panaginip na tila napakatotoo para baliwalain. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ay mga bulong mula sa di nakikita, mga mensaheng isinulat sa banal na wika na tanging ang iyong kaluluwa ang makaunawa. Ipinapadala ng uniberso ang mga pattern na ito hindi para lituhin ka, kundi para ihanda ka. Bawat pag-ulit ay paalala na papalapit ka na sa isang banal na pintuan, at ito'y magbubukas hindi dahil sa puwersa, kundi sa tamang oras. Para sa maraming Cancer, ang si pintuan na ito ay maaaring magpakita sa iba't ibang anyo. Para sa ilan, ito ay pagkakasundong matagal ng inaasam, isang tinig mula sa nakaraan na muling naglakas loob magsalita. Para sa iba, ito ay matagal ng oportunidad, isang tsansang minsang naantala, ngunit muling bumabalik. At para sa ilan, ito ay mas malalim na espiritual na paggising, isang panawagan upang umakyat sa mas mataas na landas ng pananampalataya at tadhana. Minsan mararamdaman mong naguguluhan ka, handa ka na ba talaga? Normal lang yon, Cancer. Alam mo na hindi lahat ng pagbubukas ay nagdudulot ng kapayapaan. Ngunit ang pintuang ito ay kakaiba. Malalaman mong ito'y banal dahil ito'y kalmado, hindi magulo. Hindi nito hihilingin na habulin mo, iimbitahan ka nitong tumaas. Darating ang mga palatandaan ng marahan ngunit tuloy-tuloy. Maaaring makaramdam ka ng biglang init sa iyong dibdib habang nananalangin o makita mong kumikislap ang kandila kahit walang hangin. May mga gabing mararamdaman mong may presensya sa iyong tabi, hindi nakakatakot, kundi payapa, parang may tagapangalaga na nagbabantay sa iyo. Iyan ang iyong spiritual guide, paalala na ikaw ay ginagabayan, hindi iniiwan. Ayon sa tradisyong Pilipino, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang parehong tao o lugar, may gustong sabihin ang iyong kaluluwa. Kaya kung may alaala kang laging bumabalik sa iyong mga panaginip, o may pangalan kang bigla mong naririnig kahit saan, huwag mo itong ipagsawalang bahala. Manahimik. Makinig. Dahil sa mensaheng iyan, naroon ang iyong susunod na hakbang. Tingnan mo, Cancer, ang pintuang magbubukas ay hindi nasa labas mo, kundi nasa loob. Ang tunay na susi ay hindi pisikal, kundi emosyonal. Tinutukoy ng uniberso. Handa ka na bang bitawan ang takot? Mapapatawad mo ba ang sarili mo sa mahabang paghihintay? Kaya mo bang muling magtiwala? Dahil ang kahandaan ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng sagot, ito ay tungkol sa pagsuko sa kung ano ang nakalaan na talaga para sa iyo. Tahimik kang inihahanda ng iyong espiritu para sa sandaling ito. Bawat pagkadismaya ay nagturo sa iyo ng pagtitiis. Bawat pagkaantala ay nagtanim ng pananampalataya. Bawat luha ay nagpatubo ng lakas. At ngayon, ang tadhana ay maingat na inaayos ang lahat, ang mga tao, lugar, at pagkakataon na nakalaan sa iyo ay dahan-dahang lumalapit.
Ngunit bago tuluyang bumukas ang pintuan, mararanasan mo ang isang huling paghinto. Isang kakaibang katahimikan, parang bumabagal ang oras. Huwag mong isipin na ito ay kawalan, ito ay ang uniberso na humihinga bago ang revelasyon. Sa panahong ito, huwag kang magmadali. Huwag mong pilitin ang mga bagay. Sa halip, gawin ang laging payo ng ating mga ninuno. Sindihan ang puting kandila, bulungan ito ng dasal, at hayaang ang apoy ang magsalita sa langit para sa iyo. Kung mabigat ang iyong dibdib, isulat mo ang iyong mga saloobin sa papel at ilagay sa tabi ng kandila. Hayaang ang liwanag ng apoy ang maghatid ng iyong mga salita paitaas. Ang simpleng gawaing ito ay banal, ito'y pahayag sa uniberso na handa ka na. Handa kang magpakawala. Handa kang tumanggap. Sapagkat ito ang katotohanan, Cancer. Sa mismong sandaling sabihin mong handa na ako, nagbabago ang realidad. Magsisimulang lumapit sa iyo ang mga bagay na dati ay tila malayo. Lilitaw ang tamang tao. Bubukas ang tamang pagkakataon. Iilaw ang tamang landas sa ilalim ng iyong mga paa. Ito na ang senyas na iyong hinihintay, ang patunay na ang lahat ng pagkaantala ay hindi pagtanggi, kundi banal na proteksyon. Kaya kapag muli mong makita ang mga numerong iyon, marinig ang awiting iyon, o maramdaman na biglang gumaan ang iyong puso, ngumiti ka. Dahil iyon na ang mensahe. Bulong ng uniberso. Handa na ang pintuan. Ang tanong, handa ka na ba? Ang aral o realisasyon. Cancer, narito na tayo sa bahagi kung saan inihahayag ng uniberso ang mas malalim na katotohanan, ang tunay na dahilan sa likod ng iyong paghihintay, ng mga luhang bumagsak, at ng mga bulong ng langit na paulit-ulit mong naramdaman. Sa matagal na panahon, naniwala kang ang pintuan ay sarado dahil may kulang sa labas mo, maaaring oras, pagkakataon, o isang tao. Ngunit ang totoong aral ay hindi kailan bubukas ang pintuan, kundi kung sino ka naging habang hinihintay mo itong bumukas. Alam mo, Cancer, ang iyong kaluluwa ay tulad ng tubig, banayad, ngunit makapangyarihan. Natuto kang dumaloy sa sakit sa halip na labanan ito. Bawat pagkapira-piraso ng puso mo ay nagturo sa iyo ng malasakit. Bawat katahimikan ay nagturo sa iyo ng lakas. Bawat dasal na tila walang sagot ay nagturo sa iyo ng pagtitiyaga. At ngayon, habang nagbabago ang enerhiya, nais ng uniberso na makita mong ang lahat ng minsang nakasakit sa iyo ay paghahanda pala para sa isang bagay na banal. Ang pagkaantala ay hindi parusa, ito ay proteksyon. Kapag ang puso ay humihiling ng masyado pang maaga, minsan ang tugon ng langit ay hindi pa ngayon. Hindi upang tanggihan ka, kundi upang palalimin ang iyong pananampalataya. Dahil kung natanggap mo agad ang biyaya habang sariwa pa ang sugat, baka napagkamalan mo itong lunas. Ngunit ngayon, Cancer, ikaw ay lumago.
Ang puso mo ay marunong nang kumilala ng totoo, ng banal, at ng talagang nakalaan sa'yo. May kasabihang Pilipino: ang hinihintay ng may tiyaga sa tamang panahon ay dumarating. At iyan ang ritmo ng iyong paglalakbay. Bubukas lamang ang tamang pintuan kapag natutunan na ng iyong puso ang aral ng bawat saradong daan. Tingnan natin ito ng mas malalim. Kung ang biyaya mo ay pag-ibig, ang aral ay pagpapahalaga sa sarili. Kung ang biyaya mo ay kapayapaan, ang aral ay kapatawaran. Kung ang biyaya mo ay kasaganaan, ang aral ay pasasalamat. Ang uniberso ay hindi kailanman nagsasayang ng sakit, ginagawa nitong karunungan kung handa kang matuto. Kaya marahil bumabalik ang ilang alaala. Ang mga taong minsang nakasakit sa iyo ay muling lumilitaw sa panaginip o isipan, hindi upang muling saktan ka, kundi upang subukin. May kapangyarihan pa ba sila sa damdamin mo? Kung naiisip mo na sila ngayon at kapayapaan ang nararamdaman mo, hindi sakit, binabati kita, Cancer. Ikaw ay gumaling na. At iyan ang huling susi na hinihintay ng uniberso. Dahil ang paggaling ay tanda ng kahandaan. Mapapansin mo rin, lumalalim ang iyong intuisyon nitong mga araw. Maliliit na bagay ang biglang umaalingawngaw, isang salita, isang sinag ng kandila, isang amoy ng bulaklak o insenso na parang wala namang pinanggalingan. Lahat ito ay kumpirmasyon, gising na ang iyong espiritu. Mas magaan na ang iyong enerhiya, mas maliwanag na ang iyong aura. At ngayon, makakagalaw na sa loob mo ang banal, walang hadlang. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag magaan ang puso, mas mabilis dumaloy ang biyaya. Kaya ginagawa noon ng ating mga ninuno ang mga ritual ng paglilinis. Pagligo sa dagat sa madaling araw. Pagbuga ng asin sa hangin. Pananalangin habang nakaharap sa pagsikat ng araw. Alam nila, kapag malinaw ang espiritu, mas malinaw ding naririnig ng langit ang iyong panalangin. Kaya ngayong gabi, Cancer, kumuha ka ng tahimik na sandali para sa iyong sarili. Umupo sa tabi ng bintana o altar. Sindihan mo ang isang kandila. At ibulong, pakakawalan ko na ang hindi para sa akin. Pinatatawad ko ang mga nakasakit sa akin. Handa na ako sa mga biyayang nakalaan sa akin. Damang-dama mo ba ang init ng kandila? Iyan ang palatandaan na narinig ka na ng langit. Dahil ang pagiging handa ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kapayapaan. Ang aral na dapat mong matutunan ay hindi tungkol sa paghabol sa mga umalis, kundi sa pagtitiwala sa mga darating. Ito ay tungkol sa pagkaunawang hindi nakabase ang halaga mo sa mga naantala o nabigo. Mula noon at hanggang ngayon, karapat-dapat ka na. Kahit sa gitna ng paghihintay. At kapag naabot mo ang pagkaunawang iyan, may mahiwagang nangyayari. Hindi mo na kailangang habulin ang mga pintuan, sila na ang lalapit sa'yo. Pagkakataon, pag-ibig, kaliwanagan, lahat ay magsisimulang lumapit. Dahil hindi na desperado ang enerhiya mo, ito ay banal na ngayon.
Hindi tumutugon ang uniberso sa pagsusumamo, Cancer, tumutugon ito sa pagkakaayon. Kapag ang puso, isipan, at kaluluwa mo ay sabay na umaayon sa tiwala, lahat ng nakatakda para sa iyo ay lalapit ng kusa. Kaya tandaan mo ito. Kapag huminto ka sa pagtatanong na, kailan mangyayari, at nagsimulang maniwalang, alam kong paparating na ito, doon palang ikot ang susi sa pintuan. Natapos mo na ang aral, Cancer. Nagsilbi na ang paghihintay sa layunin nito. At ngayon, kasama ng iyong gumaling na puso at panibagong pananampalataya, nakatayo ka na sa lugar kung saan nagsisimulang gumalaw ang tadhana. Pagpapakita at banal na oras, manifestation ampersand divine timing. Cancer, ngayon ay naghahanda na ang uniberso upang salubungin ka sa kalagitnaan ng landas, ngunit bago ito mangyari, hinihiling nitong ihanay mo muna ang iyong enerhiya sa pamamagitan ng pananampalataya, ritual, at layunin. Ang manifestation ay hindi tungkol sa pagpipilit ng gusto mo. Ito ay tungkol sa pagpapantay ng enerhiya sa bagay na hinahangad mo. At ikaw, Cancer, ang may pinakamalinis na puso kapag naniniwala ka. Iyan ang iyong regalo, ang damdamin mo ang iyong mahika. Kapag nananalangin ka ng may luha, kapag ibinubulong mo ang mga hangarin mo sa gabi, nakikinig ang langit. Hindi salita ang iyong paraan ng pagmamanifest, kundi pakiramdam. Kaya ngayong gabi, simulan natin ang isang banal na pagkakaayon. Umupo sa isang tahimik na lugar. Sindihan ang isang puting kandila. Ibulong ng tatlong beses ang pinakamalalim mong hangarin. Huwag kang magmakaawa, ideklara mo ito. Sabihin mo ito na para bang dumating na. Dahil ganyan nakikilala ng uniberso ang kahandaan. Hindi ito tumutugon sa please, tumutugon ito sa salamat. Dahil ang pasasalamat ang wika ng himala. Kung maaari, isulat mo ang iyong kahilingan sa isang papel. Maingat na tiklupin ito at ilagay sa tabi ng kandila o sa ilalim ng iyong unan. Habang natutulog ka, nagsisimulang magsanib ang iyong enerhiya at ng uniberso. Ito ay sinaunang pamahiing Pilipino, paniniwala ng ating mga ninuno na kapag ang kaluluwa ay payapa at may tiwala, inaakyat ng liwanag ang ating mga dasal sa bukang liwayway. Maaaring makaramdam ka ng init o kakaibang kapayapaan pagkatapos. Hindi iyon imahinasyon, iyon ay ang iyong enerhiyang tumataas. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa divine timing. Isa ito sa pinakamalalalim na misteryo ng uniberso. Ibig sabihin nito, lahat ng nakalaan sa iyo ay matagal nang naisulat, ngunit lalabas lamang kapag handa ka na itong tanggapin. Isipin mo ang uniberso bilang isang ilog. Hindi mo ito mapapabilis, ngunit matututo kang sumabay sa agos. At kapag tumigil ka sa pagtutol, dalhin ka nito sa biyayang para sa iyo. Maraming Cancer ang nahihirapan sa kontrol, gusto ng sagot, linaw, at katiyakan ngayon na.
Ngunit ang totoo, habang hinahabol mo ang tamang oras, lalo itong umiiwas. Ang susi ay pagsuko. Maniwalang ang mga kahilingan mo ay nasa daan na, kahit wala ka pang nakikitang kilos. Sabi ng matatanda, kapag ipinagdasal mo na, hayaan mo nang si langit ang kumilos. Iyan ang paalala, Cancer. Kapag nagdasal ka na, nagpatawad, at inayos ang sarili, ipagkatiwala mo na ang natitira sa kaitaasan. Dahil ang langit ay hindi makakabigay sa mga kamay na nakasara. Kailangan ay bukas. Kung nakakakita ka ng mga paulit-ulit na numero gaya ng isang daan at labing isa o apat na daan at apatnapu't apat, hindi ito aksidente. Isang daan at labing isa, ang iyong iniisip ay mabilis na nagmamanifest, maging maingat sa iniisip. Dalawang daan at dalawamput dalawa, balanseng enerhiya, panatilihin ang pananampalataya habang inaayos ng langit ang lahat. Tatlong daan at tatlumput tatlo, banal na proteksyon, ikaw ay iniingatan. Apat na daan at apatnapu't apat, malapit ang mga spirit guides, handa ka na sa susunod na hakbang. Tuwing makita mo ang mga ito, huminto ka sandali. Ipikit ang mga mata at ibulong. Tinatanggap ko. Dahil sa sandaling iyon, umaayon ang enerhiya mo sa biyaya. Kung nais mong palalimin pa ang iyong manifestation, subukan mo itong gabi-gabing ritual, simple pero makapangyarihan. Bago matulog, banggitin ang isang bagay na pinasasalamatan mo, kahit gaano kaliit. Ilagay ang kanang kamay sa iyong puso at sabihin, handa na ako sa para sa akin. Isipin mong parang may gintong liwanag na bumabalot sa iyo, gaya ng liwanag ng buwan sa balat. Ulitin sa isipan, ang lahat ng para sa akin ay nasa daan na. Binabago nito ang kaluluwa mo mula sa pangangailangan tungo sa pagtitiwala. At kapag naramdaman ng uniberso ang kapayapaan mo, agad itong tumutugon. Cancer, tandaan mo, ang divine timing ay hindi mabagal. Ito ay perpekto. Ang bawat pagkaantala ay para huwag mong matanggap ang biyaya habang hindi pa handa ang puso mo. Isipin mong tinanggap mo na ang lahat ng gusto mo, pero sa maling oras, baka nawala lang din ito sa'yo. Ngunit ngayon, iba ka na. Ikaw ay aligned, mulat, at handa. Ang pintuang nabanggit natin noon? Hindi lang ito bubukas, nagliliwanag na ito. Maaaring makakita ka na ng mga imbistasyon, mensahe, o synchronicities. Sabihin mong sa mga bagay na may kapayapaan. Sabihin mong hindi sa mga bagay na pinipilit. Dahil ganyan sinusundan ang tamang oras, hindi sa pagmamadali, kundi sa pagramdam ng tugma. Sa mga susunod na araw, maglaan ka ng ilang sandali tuwing umaga habang nakaharap sa araw. Ibulong mo ang iyong pasasalamat at sabihin, naway ilapit ako ng araw na ito sa aking layunin. Ang simpleng gawaing ito ay nagdadala ng liwanag sa iyong aura, ginagawang magnet ng biyaya ang iyong presensya. At kapag dumating na ang biyaya, at darating ito, maintindihan mo kung bakit kailangang mangyari ang lahat ayon sa pagkakasunod.
Ang mga pintuang nagsara, ang mga pusong nabigo, ang matagal na paghihintay, hindi iyon mga parusa. Lahat iyon ay paghahanda para sa sandaling ito. Hindi kailanman sinabing hindi ang uniberso, Cancer. Ang sinasabi nito ay, hindi pa ngayon, masyado kang mahalaga para tumanggap ng biyaya ng hindi buo. Ngayon, buo na ang iyong espiritu. Maliwanag na ang iyong enerhiya. Bukas na ang iyong puso. At handa na ang pintuan. Ang natitira na lang ay ang lakarin ito na may pananampalataya, hindi takot.